Kami shake tayo din. Sige, bili ka. Kanyang baboy. Saan ako yan? Ay! Gaga ka. Kaya na, medyo tanga. Medyo tanga. Medyo mo, huwag picturean. Tanga ka ba? At <laughs> yung <Binibidyo> ako na? <laughs> ah, kala ko. Tanga ka ba? <laughs> Ayos ka. Kailangan may antipolo din. Wala, <laughs> kailangan may ay, <laughs> ah, nahulog siya. O, uh, akit ulit. Ayaw niya magpa gahasa. Hindi <laughs> makakalit yung ano, ano ba yan? Laki-laki kasi na, ano Malaki mo. Malaki yung ano eh. Mabigat eh. <laughs> Mabigat eh.